What's up mga boss? Ngayong araw nga ay natapos na ang meeting na aking pinuntahan. Dahil nagtitipid ako mga boss, ay hindi na ako sumakay ng jeep. Sayang din naman, thirteen pesos din ang matitipid ko. Nilakad ko na lang papunta ng M R T Taft Avenue at dito nga po ako dumaan sa Baclaran. Saan po ay marami kang makikitang pamimilan. Wala po ako sa Thailand mga boss. Nandito pa rin po ako sa ating mahal na bayan, Pilipinas. Tama, Pilipinas po. Pili, pili-pili po kita. <laughs> Harot lang. At habang naglalakad nga ako mga boss, sabi ko sa isip ko, napakasarap sana dito mamili kung meron lang sana pambili. <laughs> Kaso budgetarian ang, ang bulsa ko. Alam nyo na, kaya ako naglalakad dito para makatipid, para may mapadala sa aking mga bagets. Sinabi ko na lang sa sarili ko na balang araw mamimili din ako dito ng mga damit ng mga bagets ko para mayroon silang pang outfit check. <laughs> Siyempre, dapat gano'n naman talaga mga boss, di ba? Pag maporma ang magulang, dapat mas maporma ang anak. Pag may pangporma ang magulang, dapat may mas pangporma ang anak. Sure ko lang mga boss, marami kasi ako nakikita kung maging judgmental at hindi ko naman po alam ang istorya ng bawat isa sa atin. Meron kasi mga ilang-ilan sa atin na kung todo kong pumorma, pero yung mga junakis nila ay halos wala nang maisuot pa. At habang naglalakad nga po ako dyan ay palinga-linga ako kasi naghahanap din ako ng pantalon na ipapalit dito sa suot ko kasi butas na po <laughs> ito. Butas na po kasi. Pero napapakinabangan ko pa naman at pwede pa. Ganun po kasi ako eh. Nakasanayan ko na na hanggat kaya ko pang gamitin at maisuot ay hindi ko pa papalitan. Pero ngayon kasi bumigay na at sumuko na. <laughs> Baka biglang may dumungaw, alam nyo na. Harot lang. Kaya naghahanap din po ako ng ukay-ukay na pwede kong mabilihan. Yung mga halagang fifty pesos lang, baka meron po kayo natatago dyan. Ialok nyo na po sa akin. <laughs> Harot lang, pantatrabaho ko lang po sana. Alam nyo mga boss, sa isang katulad ko na empleyado na minimum wage earner po, ay malaking bagay na na makapamili rito sa Baclaran. Yung anim na libo mahigit na sinasahod mo, ay marami ka nang mabibili dito, lalong-lalo na kung para sa mga bagets mo. Pag nandito ka sa Baclaran, matutukso ka talaga mamili. Pero dapat makontrol mo ang iyong sarili at bilhin lang kung ano yung mga dapat at importante, lalong-lalo na kung kailangan ng mga bagets mo. At ayun nga mga boss, sad to say, hala walang Englishan. <laughs> Harot lang, wala akong nakitang pantalon. Pero okay lang, nagagamit ko pa naman tong suot-suot ko. Hanggat hindi dumudungaw yung kakambal ko ay pupwede pa naman to. Harot lang, pag dito ka nga dumaan ay malilibang ka. Para ka lang namamasyal ba sa Thailand, di ba?
Harot lang. O ate, bakit parang ang lungkot-lungkot mo? Smile ka na, hindi na ako galit. Harot lang. Paano mga boss, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood. Naway napangiti ko po kayo. Po si Aden, pangarap ko makalaya sa pagiging isang empleyado. Pangarap ko din pong yumaman. Paano ko po gagawin yon? Abangan nyo na lang. Panoorin nyo na lang. Ingat po kayo palagi. Ayun lang. Thank you.